Mayong alam mga kapatid, iway abas para sa News 5, Bisaya. Aduna na ay arrest warrant nga gi-issue. Bato kang former congressman Zaldico, Ko ug sa 17 pa kauban na tungod sa korupsyon sa flood control projects. Matod kini kang President Bongbong Marcos. Giduso sa presidente ang mga autoridad na daliong ipatuman ang mga warrant of arrest sa hustong paagi o walay paglangan. Kipahibalokin ni President Marcos pinaagi sa usa ka video karong Biyernes, Nobyembre 21, kauban ang listahan sa mga giakusahan nga gipagawa sa Office of the Ombudsman base sa ebidensya gikan sa Independent Commission for Infrastructure o Department of Public Works and Highways. Kipasalig sa Presidente ang padayon nga lihok aron papanubagon ang mga nalambigit o giinsister nga walay espesyal na pagtrato alang sa mga arestohon. Nagpasalamat po siya sa pasensya sa mga Pilipino tungod sa pagkadugay sa investigasyon sa giingong maanumalyang flood control projects. Kini sa naman update, magpatayang sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa mga balita o update. Amping Tangtanan.